Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Apat na fisher folk organization sa Calapan City ang nakatanggap ng libreng fish feeds mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Mimaropa. Ang fish feeds turnover ceremony ay pinangasiwaan ng Provincial Fisheries Office Oriental Mindoro sa pangunguna ni Miss Brenda Labiaga, O I C P F O Oriental Mindoro noong ikadalawampu at anim ng Setyembre taong kasalukuyan sa B F A R Regional Office, Calapan City. Nasa isandaan at anim na pung sako ng milkfish grower feeds ang kabuang bilang na natanggap ng mga naging benepisyaryo mula sa apat na fisher folk organizations na kanilang tinanggap sa pamamagitan ng kanilang mga pangulo na kinabibilangan ni na Mister Benedict Sibayan ng Hayuma, Mister Sunny Aboboto ng Baruyan Fisher Folk Association, Mister Estelito Regala ng Banamay Fisher Folk Association at Mister Marion Sipilio ng Sama sa M N P. Ayon kay Provincial Fisheries Officer Brenda Labiaga, ang ginagawa ng B F A R na pamamahagi ng fish feeds ay nakapailalim sa National Mariculture Project na naglalayong pasiglahin ang mariculture industry na tutugon sa mandato ng kanilang ahensya na matiyak ang food security at fish sufficiency sa bansa. Bahagi rin umano ito ng pagbibigay halaga sa ating mga mangingisda na may malawak na responsibilidad upang mapanatili ang sapat na supply ng isda sa ating mga pamilihan. Lubos namang ipinagpasalamat ni City Mayor Malu Flores Murillo ang ayudang ipinagkaloob ng B F A R Mimaropa para sa kanyang mga kababayan na ang hanap buhay ay pagpapalaisdaan. Lalo pat isa sa programang tinututukan ng kanyang administrasyon sa ilalim ng Green City of Calapan Program ay mapalakas ang green economy sa lungsod. Ayon pa sa alkalde, mapalad ang apat na samahan ng mga mangingisda sa lungsod sapagkat sa kanila napunta ang isandaan at anim na pung bags ng fish feeds na dapat sana ay laan para sa buong probinsya. Ito umano ay bunga ng kasipagan ng City Fisheries Management Office at sa tulong ng mga Fisher Folk Association Presidents. Walang hanggang pasasalamat naman ang ipinaabot ng bawat samahan ng mga mangingisda sa B F A R. Ang apat na pung sako ng pagkain ng bangus na kanilang natanggap ay malaking kabawasan anila sa kanilang gastusin. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantalang